Kaya aming mga minamahal na kapatid kay, kay Kristo Jesus. Kaya po sa pamagitan ng pamumuhay sa simbahan, ay tayo po ay nakakapagsamba at nararanasan po natin ang ating Panginoon. Kaya po maraming mga tao na sinasabi na kaya kong makapanalangin sa aking bahay o kaya kong sumamba gamit ang aking telepono. Eh, hindi ko na kailangan na pumunta sa simbahan. Yun nga po, opo, maaari po tayo na makapanalangin kahit saan. Ngunit ang tunay na pagsamba po ay hindi lamang panonood o pakikinig. Ang tunay na pagsamba po, ito po ay pag-encounter o pagtagpo po natin sa presensya ng ating Diyos Ama kasama ang tunay na sumasamba sa Kanya. Kaya ibig sabihin po, kapag tayo po ay sumasamba sa bahay, sa pamamagitan ng ating mga telebisyon o sa pamamagitan po ng ating mga cellphone, maaari pong maraming mga temptation na dumadating sa atin. Maaring utusan ka po ng mga magulang mo or may mga anak o mga bata na gugulo sa atin. O bigla na lang may mangyayari. Dahil po doon, nagkakaroon po o na hindi po tayo nakapag-concentrate sa mensahe. Kaya mahalaga po na ang pagsamba po dito sa simbahan, dahil kapag sumamba po tayo sa simbahan, nakakapag-concentrate po tayo ng maayos, nabibigay po natin yung buong puso po natin, nabibigay po natin yung pagsamba natin ng buong buo at nadaramo po natin na mas maayos na presensya ng ating Diyos Ama. At higit sa lahat po ay makakasama mo ang mga tao na tunay na sumasamba sa ating Diyos Ama. Kaya po ang simbahan ay hindi lamang gusali. Ito daw po ang lugar kung saan kinatatagpo ng ating Diyos Ama ang kanyang mga anak. Ibig sabihin, kaya ka andito ngayon, ikaw po ay tunay na anak ng Diyos. Kaya ka andito sa mga oras na ito dahil biyaya po ito ng ating Diyos Ama sa bawat isa sa atin. Dahil sinabi nga na marami ang inanyayahan, ngunit kakaunti lamang po ang pinili. Kaya ang lahat po na narito, tayo pong lahat ay pinili ng ating Diyos Ama na patuloy na sumamba sa Kanya at tayo po ay tatanggap ng mga biyaya at ng pagpapala. Kaya po kapag ang mga mananampalataya po ay nagtitipon, doon po ay nagkakaroon ng kapangyarihan o at, at in, pinapahayag po at pinapakita po ng ating Diyos Ama ang kanyang sarili. Ibig sabihin po, kung marami po kayo na patuloy na sumasamba sa ating Diyos Ama, kung marami po kayo na nagnanais na hanapin o marami po kayo na nagnanais na madama ang pag-ibig ng ating Diyos Ama, Uh, papakita po ng ating Diyos Ama ang kanyang himala sa bawat isa sa atin, sapagkat sinabi nga na wala pong imposible sa ating Diyos Ama. Dahil tunay nga na pag nagkakaisa ang mga mananampalataya ay hinahayag ng ating Diyos Ama ang kanyang kaluwalhatian at ang kanyang kapangyarihan. Kaya po nakasulat po sa Mateo chapter eighteen verse twenty, sapagkat saan man dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila. Kaya po kapag po ang bawat isa sa atin ay nagtitipon sa simbahan upang sumamba, ang ating mga puso daw po ay bumubukas at Tayo po ay nakakapagbigay papuri sa ating Diyos Ama at nakikinig po tayo ng mensahe, ay nadarama po natin ang presensya ng ating Diyos Ama na kumikilos sa bawat isa sa atin. Kaya naniniwala ako sa mga oras na ito po na nandito po ang presensya ng ating Diyos Ama sa ating kalagitnaan. Kaya nga po, ang tunay na pamumuhay sa simbahan ay binibigyan tayo ng oportunidad na malinaw na mapa-, mapakinggan ang salita ng Diyos, at dahil po doon ay ang mensahe ng ating Diyos Ama ay nagiging buhay sa bawat isa sa atin. Kaya nga po, kapag po tayo sumasamba sa ating Diyos Ama, nadadama po natin ang presensya ng Banal na Espiritu. Tayo po ay sumasamba na magkakasama at gumagawa ng lugar na kung saan nagbubukas o nahihipo po ang ating mga puso at ito po ay nababago. So kapag po tayo ay dumadalo po sa simbahan o kapag po tayo ay mayroong, ah, proper na pamumuhay sa simbahan, hindi lamang po tayo uma-attend sa ating simbahan, kundi nararanasan po natin ang buhay na Diyos. Kaya kailangan po natin na ibigay po natin, kaya po sabi kanina, ibigay po natin yung ating buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip sa ating Diyos Ama kapag po tayo ay sumasamba sa Kanya. At dahil nakakapinig po, nakakapakinig po tayo ng mensahe, nakakaawit ka ng papuri sa ating Diyos Ama, siya po ay kumikilos sa ating kalagitnaan at nararanasan natin ang buhay na Diyos. Kaya po tayo po ay sumasamba dahil nagnanais po tayo na maranasan na makatagpo ang ating Diyos Ama, na nagnanais po tayo na maramdaman ang kanyang pag-ibig at patuloy na maunawaan ang naisin niya sa bawat isa sa atin at maramdaman ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ayun po ibig sabihin, dapat andun po yung pagnanais mo na makasama si Lord. Dapat andun po yung pananabik, hindi yung dumadalo na lang tayo dahil linggo or dahil kailangan natin umattend bilang attendance. Sabi ko nga, sabi ko nga po kanina, dapat na ibigay po natin yung best natin, ibigay po natin yung ating buong makakaya o bigay po natin yung lahat ng meron po tayo. Kaya nga po sa pamagitan ng pamumuhay sa simbahan, tayo po ay nakakasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Sa paggawa po nito ay ating nararanasan ang buhay na Diyos o ang presensya ng ating Diyos Ama na siyang dahilan kung bakit tayo nilikha. At dahil sa simbahan tayo po ay nagkakaroon ng pananampalataya, pamagitan ng mensahe, tayo pong lahat ay patuloy na nagkakaroon ng kalakasan.